Good morning mga ka-dragon. Ayan, magandang araw. For today's video, ano na naman. <laughs> Nag-umpisa na naman sila magsagraw.
Sibuyas. Ano na naman?
Pinagsasagraw na naman guys, ng sibuyas.
Kisagraw na naman. Kisagraw na kami.
Mahal ang sibuyas, kaya makisagraw tayo.
Sayang.
Tapos itinda natin.
Oh, di ba?
Nagamahal na naman daw.
Magkano na naman, ante?
Ah, eh,
Magkano na naman?
45 na daw. Charot.
45 na daw. <laughs> Swerte nyo na uli.
Kaming walang tanim, makisagraw na lang kami.
Makisagraw na lang kami.
Yung mga may sibuyas.
Sa mga sibuyas.
Ante, magkano binigay ng anak mo sa'yo?
Wala nga kahit 5.
Ah, wala na tayo.
Shout out, Kuya Arnel. Bigyan mo naman daw si nanay mo pang grocery. Ay!
Grabe guys, nakakuan siya ng ano, kalahating milyon.
Sana all.
Sana all. Ang gastos niya lang, 130 daw, mahigit. Kita man aday, tapos may nahuli pa siya, baka 100 plus pa yan na red bag.
May pa eh. May pa yun.
Ayan guys, oh. Ang ganda pa, oh. Pwede pa yan eh.
Pante pasing dito eh.
Nung kwan, kahapon, dinaga.
Ano yan? Gintago mo yan?
Yung mga ginabukod niya, sabi ko, lante eh, kagaganda pa yan, oh, awan may awid tayo. Kunati di.
Ala ka. Lagot ka kate, babes. <laughs>
Hindi nakapunta na maghapon yun.
Nakaraan, nagdagsa.
So, ayan guys. Meron tayong deliver ng pusit. Meron tayong pa-order na pusit. Charot. Ayun oh.
Ayan na lahat yan.
Bagong harvest daw to. Bagong ano.
Bagong huli.
Bagong huli ni Kuya Lazaro.
Katakot naman kasi mag ano, magpusay. Gabi.
Timbang, timbang na. Ayan guys, oh, napakasariwa oh. Fresh na fresh. Kakahuli lang yan daw kagabi.
Marami kayo nahuli?
Ang ganda oh.
Sana magkuha tayo ng
Sarap ihaw.
Katakot.
Ha?
Gabi, nakakatakot. Masarap ng limango. Sabagay, may narin ano yan.
Ano eh.
May sobra isang kilo nito.
Ako taga-kwan kaya.
Sobra.
Ilang kilo ba kayong kwan
15 ang kinuha ko. Pero kung ilang kilo yung Kuya Bagad, sobra ba yan?
Ay, may 30 yan.
Tignan natin eh, benta natin.
Ate ano?
Sarap ihaw yan, no? Fresh.
Bigyan
Bentahan ko yung isang kilo mamaya na.
Oo.
Pagsitan ko lang.
Dito.
Masarap sibuyas.
Oh, dindak ay magsigaw ka na ng pusit, pusit.
Wala tayong sibuyas, di magpusit na lang eh. Wala man kami.
Nung sibuyas, paani mo lang na sibuyas.
Hali, kay Kuya Arnel yun. <laughs>
Ah. Mag-utos lang ako ni.
Ah, sige.
Mag-utos lang ako.
Pusit, pusit, pusit.
Pusit! 130 ang kilo, 130.
150 ang kilo. <laughs> Charo. Magkano sa palengke ang kilo, kuya?
140. Bakit ano?
Dapat pala ano eh.
Ano pa yun?
Gimparehas natin sa palengke.
Kay babad pa yun.
Kaya nga.
Oo nga. Mas maganda pa yan.
Ay, sobra kuya.
Fresh pa.
Dito ilagay mo.
Ay, tinawagan ko na kanina, bukas na lang daw.
Ano na?
Pupunta nga ako ngayon doon, nandito na ako sa Bisaro, doon kami mag-usap.
Pusit, pusit, pusit.
Lima.
Kagabi lang to ko, ano?
Oh, kanina lang dumating yung alas.
Kuya?
Tanghali na nga sila dumating.
Mag-ihaw tayo guys sa ano kubo nila dan. Hindi kasi hindi pa kayo makapunta sa ano eh, kubo ng
Nakita yung magawa ko ng season?
DFL kasi ano, nag-spray sila ng
Ng ganta?
Oo.
pang 135, 150 para sa'yo.
Kita mo guys, yung
Mura na, 150 sa palengke. Dito, 140 lang.
<laughs> 140.
Hindi
<laughs> Bye bye. <laughs> Kadami yung presyo.
Hindi maintindihan yung presyo.
ano pa talaga <laughs> yan ah.
Sobra yata.
Presyo oh, kakahuli lang oh, kakahuli lang galing dagat.
Bagong-bago o kanina lang. Fresh from the sea.
Kahuli lang ng isang araw.
Oy, oh, tingnan mo nga, oo.
Puyat pa ho ako, wala pa akong tulog.
Gaganda oh.
Wala pa akong tulog.
Hindi ka na.
Pero ko lang ko. Pag tayo, sabi ko, sige, takbo ko dyan, mano mag. <laughs> Hindi lang mapili.
Tama ita?
Kung maliliit, pagmura. Ay, mapiliin mo na yung maliliit.
149. 149, uncle. Naku, wala na yata malaki ah.
Hindi. Ah.
Pasukin na. Huwag mo na rin ilalagay lahat eh. Pangihaw natin yung malaki. Sige, piso. Alangan lahat.
140 lang.
Wow. 160 nga daw sa palengke. Ano pa yung bilas ha?
Ay, bumili kami doon kay Baang Dawing nga 150 yun. Yung baka sobra na. Kaya malalaki siya. Yung kulang.
Siyan nag-antay magkuha.
Isara daw 3 kilo.
Tuloy bago pa eh.
Hala, 3 kilo daw kay Sarah. Puno yung nagrawo na.
Pala kami sutin bago siya may sa kilo,
Ah.
Ang bayad.
bali 5. 5 kilo papunta sa amin.
Gaya naman oh. Chup, chup, chup.
Yan guys, bali magtitinda tayo ng pusit. Sama natin si JD. Pusit, pusit. Sigaw ka ng pusit ha.
Ya, tayo put-put ah.
Put, put, put. Ayan, tinda tayo ng pusit guys.
Put ah.
<laughs> Ayan guys, meron na tayong customer.
Excited ka na yun.
Bili na, bili na, bili na.
Ha? Excited ka na. Ne? Ah, sige. Ano ta?
Ha?
Nandyan na?
Oo, sige. Thank you.
Dapat 2 kilo eh.
Ay, magsigaw kayo pusit! Pusit! Bili na kayo ng pusit!
Dito ka tayo sa video. Pero tante, kung nakukuha si Negro.
Ayan o, ayan o, ayan o. Andiyan siya, Claudio. Ate Gina! Ate Gina! Pusit!
Ate Gina, ante.
Murang-mura lang. Fresh to fresh.
No, pamao. Walang pira ah. Kala, ganda-ganda ng bahay, walang pira.
135 lang!
Doon na mau.
<laughs> Magpupusit kami ngayon, guys. Ate, bigay mo yung pusit ni Ate Bailen.
Ilang kilo?
Sila.
Excited na naman yung balot. Naglabas na.
Ang katubig talaga yung pusit. So, ayun na nga guys. Bali, may dumating na package kanina. Mag-unboxing tayo ng package from Hawaii. Yan.
Wow.
Wow. Mayroon tayong ano. Pero maliit lang yun. Ewan ko anong laman. Maliit man daw pero magugulat kayo sa laman.
Bigatin ng laman. Ano kaya yun?
Sana all. Saan na ba yung box ay? Sandali guys, kunin natin yung box. Excited na si Auntie Pasing eh. Saka si Auntie Ligaya. Nako GJ, wala ka. Hindi mo... Eh, may pangalan naman daw si GJ dun eh.
Wow.
Ito. Dali. Ayan guys, ito na yung ating box. Maliit lang siya. Ewan ko anong laman. Hihinaan mo nga yung TV.
Puno daw ng pera.
Mabigat eh.
Sabi na Antoligaya.
Patay mo nga yung ano, mag-copyright tayo dyan eh.
Nananang nila nga.
Hindi punasan mo yung butot niya, oh.
May ball, may ball.
Oh, syempre, dito tayo sa ating pwesto.
Ante, doon kayo.
Dito tayo sa pwestuhan natin ng ating, ano. Hindi, diyan ka na. Diyan na.
Aroy, may sipon din.
Dito tayo sa ating pwestuhan ng ating pagbubuksan ng balikbayan. Ano kaya naman nito? Pero sabi niya kasi nagpadala. Ano, magugustuhan nyo. Kasi may mga pangalan. Meron din daw dito eh, asawa ni Dan nakalagay. Meron din yun yung asawa ni Dan.
Baka mga alahas.
Sana all.
Kasi maliit yung
Ano sa tingin mo, Yang?
Baka pera yung kalahati.
Yan yan, natutuwa.
Yes! Yes!
Thank you, thank you po. Kahit hindi ko pa nakikita, thank you, thank you.
Wala, anong ulam mo karon, Ante? Sa'yo?
Ayan ang hindi ko Baka panibagong ko niyan eh.
May bagong ano?
Huwag na lang, surprise na lang.
Di para din alam, ano eh, hulaan mo. Para magtagal daw yung video natin daw kung ano.
Bakit nakatingin ka sa...
Mag-usap nga kayo dito, ante.
Tantararan.
Makarelo na.
Makarelo kaya, no?
Tararan.
Mga ganun. Mga...
Tararan.
Maka-cellphone! Naku, yang.
Naku, cellphone. Dapat
Magpasipol, para bigyan.
Matuturo na ako.
Ah, baka cellphone nga.
Pero mabigat pa.
Kasi kayo wala kayong cellphone eh.
Ha? Oo na, baka gitakbo na nila yung pagkain ko doon.
Okay. Grabe mga
Ay kung alam ko sana, madali lang maghingi ng mga cellphone sa mga anak-anak.
Ha? Si Ma'am, ano, Margaret. Margaret. Ano, Margaret lang, ano, binigay na ko. Apelyido niya yung pang Amerikano.
Oh.
Amerikano siguro.
Ano? Ano apelyido niya? Mahirap basahin.
Thank you, Ma'am Margaret. Hindi namin mahulaan kung anong padala mo, madam.
<laughs> Ano kaya? Tan tararan tan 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 tan.
Tarara. Tarara.
Kala ko
Mangangot mo.
bakit nakasombrero ako kainit?
Umangot ang George.
Wala pa rin daw ibig siya niligay.
Nagpalinig ka na naman yata.
Hindi ko nga nakuha, hindi ko
Baka nagapadagdag ka ng ngipin, Lola.
alam ko eh, magpunta na kami sa bukas.
Habang nalalim na.
Kala ko magpunta na kami sa bukid. At kapupunta ko lang kanina dito, tulog ka.
Ulo, ulo.
Ay, si JJ wala.
Anong sabi mo?
Ano kaya yan? Parang sa sapatos man.
Naku, parang LV to ah. Louis Vuitton yata.
Sapatos. Sapatos yata.
Bag. Oh, nagbagkasya ang bag dito? Baka ano to?
<laughs> Pagtitigisan.
Datay.
Ah?
<laughs> Pagtitigisan ka.
Matulog kita.
Maiiwa ka dahil ah.
Box pa lang, mahal na guys.
Tan tararan, tan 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 tan.
Tantararan.
Ano wala nyo kasi? Wala nyo rin daw eh.
Uray ka. Ano?
Alahas nga.
Alahas.
Sige, magan ma.
Ikaw, ante, ano?
Magaan naman ang alahas, oh.
Pitaka.
Pitaka.
Ikaw, ante, paseng.
Pira.
Pira.
Papel ka, magaan talaga.
Tinawanan ka tuloy ni Yang Yang.
Ang ganda-ganda naman ni Yang Yang. Naka-earrings na.
Wala ka din makahula.
Wala eh.
Baka akong makahula eh.
Ano na? Box pa lang guys, mamahalin na.
Wow, wow, wow.
Sapatos. Ano yan? Ano yan?
Hey!
Uy! Tan tararan tan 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 tan. Tan tararan tan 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 tan.
Isulod na mo tagan mo rin kasta lang. Wala nagbatay.
Uwe, kahit mas malit pa pwede.
Na! Galing pala sa eh.
Ano mula mo? Amoy mo para ano? Para malaman mo kung ano. Amoy abroad.
Nakita na.
Hindi ko na ako.
Amoy mo ah.
Parang daing.
Ay, ikaw ante, anong amoy? Amoy mo, amoy abroad?
Oo.
Amoy kuan. Amoy.
Amoy sapatos.
Amoy ko. Ha? Amoy mo.
Amoy albatros?
Parang daing.
May daing ba sa abroad?
Wow!
Wow! Wow!
Pakita mo! Natakot si Yang Yang. Natakot. Hindi! Takip natin. Hindi, hindi, hindi. Ate, natakot si Yang Yang. Natakot siya. Natakot siya sa isda. Natakot. Na-it's a prank kaya. Hindi, wala na, wala na.
Ah, wala na, wala na, wala na.
Wala na. O, tapon natin. Pangit. Hindi. O, tago natin. Wala na, wala na. Wala na, wala na.
Tawa-tawa ka lang kanina. Iyak ka ngayon?
Alahas ah.
Alahas pa pa ha.
Agapindang. Agapindang sabi daw.
Nagkatawa. Talagang sinabi ako daing akira nga.
Aray ko.
Sino kasi naman sa ngayon?
Tete.
Oh, saan galing ka rin dyan? Nangina. Nangina siya ang tinigay.
Akala niya daw mga tupis na.
Ngayon, maniwala ka na ihatid latan nila kahit.
Kahit daing. Uray daing na kaya.
Kahit daing ihatid nila. Naka-GT.
Hindi niya napansin, di enter.
Ay, na, nagsakit ako. Ang laki ako. Nagapinda.
Pagbibingayan niya. Pagbibingayan niya. Ba't takot ka dita? Fish ito, fish, oh.
Ano yan? Is ano? Ay, kanuping.
Galing kay Madonna.
<laughs> Tilapia.
Parang kanuping man.
Kanuping.
Ito guys, galing kay Ate Joanne talaga. Ito yung dinaing niya.
Wala.
Ay, tilapia. Puro tilapia ta?
What?
May prank kayo ah.
Wala na. Daing.
Gaganda naman itong mga alahas na ito.
Maulam.
Gaganda naman itong mga alahas na ito, madam. Madam Dami.
Agapindang ko.
Naka-GNT.
Tuwang-tuwa sa Tiligaya. Pagkala sa Tiligaya.
Naka-GNT yung ano ni Madonna ay ah.
Si Madam oh, magpasalamat kayo kay Ma'am Margaret.
Oh, Madam Margaret, thank you.
Nabahing tuloy sa amoy ng ano.
Madam Margaret, thank you po sa daing.
Ay, naku. Ore. Tigtot na ni Kwan. Yang-yangan.
Nagulat yan sa tawa niya, oh. Kaya kuhan. Nag-iyak.
Okay. Nagulat ka? Yan yan? Nagulat ka?
Na, bukas na.
Ano ka tangin ko? Ako na tayo magpinagsirin ko ah.
Pagpako.
Sabi niya, sa isip-isip niya daw, pinda.
Okay.
Ano ka din lang yan? Kapinda. Daing. Daing ko si Daing. Daing.
May pang
Napakigtuta na Joanna. Talaga nga surprise.
pangagahan na.
Ha?
Nagkulalay tuloy. Nag ano tuloy.
Matayak tili ka. Ano rin ang sakit ko. Kung ano ko.
Oo.
Bakit tiyan ko lang
Ayan na lahat yan. Hindi kagati-hatian din siguro yun.
Magkuha ka na, ante. Prito mo na bigat, ngalngalang, baglang ngalngalang.
Tri ay inta tagli tagli.
Tara na.
Ayan, naprank ang aming mga tita. Kala nila ano na.
Makain. Kala nila from abroad. Yan yan. Natakot ka ba? Anong binibili mo, Ivan? Wow, sarap naman ng ano ni Kuya, oh. Halo-halo. Yum, yum yan. Special halo-halo yan. Sarap. Meron tayong bagong menu, guys. Halo-halo.
May kasamang stick ko. Baka nga ni pati nga, dalo ka tayo nga pagkis nga nagapo abroad ko na ni kwa.
Oh. Ne, Auntie Paseng.
Ni Pasing Kinirisa.
Oh.
Ha, nakatulog mo lang ni Gigi, makisarabo kami kuma. <laughs>
Gidi. Ang katerde.
Naka-iPhone. iPhone.